With respect to your office, may kasalanan siya pero hindi siya sangkot sa pagnanakaw ng diesel.
Yes, sir.
Ang kailangan ma-find out ninyo, sino ang nagnakaw ng diesel.
Sige, sir. Sige, sir.
Please, huwag nating ipitin yung kawaawang driver.
Actually, sir, wala namang binabanggit yung police natin na aminin niya, sir. Eh.
Brother, nabanggit ko na sa'yo, napakatalino naman ng driver para mag-invento, lulukuhin pa si Colonel BOSITA.
Yes.
Sir, magandang hapon po.
Yes, sir.
Sir, may tatanong lang po ako.
Sige po, sir.
Ano, kasi po kanina madaling araw, yung diesel po namin nanakaw, naubos. Ano po, di namin napansin na ninanakaw na yung ano kasi puyat na puyat kami po sa pier. Nakatulog kami ng mahimbing. Pinapapirma kami dito sa police station eh.
Na ano po, sir?
Bayaran yung nawalang diesel.
Hmm? Sir, sino nagreklamo?
Tumawag ako kanina sa nine one one para manghingi ng assist. Ganun nga po na, na nanakaw.
Mm-mm.
Tapos po ang lumabas dito sa investigasyon daw nila, kami daw po ng helper ko yung dumali. Pag di daw po namin binayaran yung diesel na nawala, ikukulong daw po kami. Pinababayaran po sa amin ng amo namin.
Opo, sir. Kayo na po ibibi... Ay, yung amo nyo. Ibig sabihin, yung amo nyo ang nagpunta sa police station.
Mm. Inimbitahan po dito ng isang pulis.
Pagka pinirmahan mo yan, parang inako mo eh.
Oo nga po, kami po pinapalabas na kami po yung ano, kami po yung kumuha daw sa diesel.
Mm.
Eh, meron po kaming kasamahan kasi na ano, na tracking din, kasamahan din po namin. Yun po yung nakakita talaga na tulog kami sa truck. Siya pa, siya pa nga po naggising sa akin kasi papasalangin na kami.
Mm-hmm.
Ginising niya kami. Tinuro niya sa akin yung tangke ko na distrong ka na. Wala na yung diesel, nanakaw na. Ngayon daw po, kung di kami umamin, ikukulong daw po kami.
Saan kayo nakapila, sir?
Ano, Bagbagin na po yata nakakasakop yan.
Ano po?
Bagbagin. Ano po to dito sa may bypass road, Santa Maria, Bulacan? Yung gawaan po dito ng mga pit. Opo.
Taga saan po ba kayo, sir?
Ah, bali sir, naninirahan ako ngayon sa ano, Plaridel, Bulacan. Bali, taga Bicol po ako.
Kayo ay taga Bicol.
Opo, taga Bicol po ako.
Pangalan po ninyo, sir?
Christopher Brehinya.
Virginia. Sir, stand by ha. I-consulta ko lang, balikan kita ng tawag.
Sige po, sige po.
Hello, Brother Christopher.
Hello po.
Ah, brother, kakausapin po kayo ni Colonel Bosita.
Yes po.
Hello kapatid, ikaw ang driver.
Opo, ako po.
Kwento mo nga.
Ano po kami, galing po kaming Pier, Maynila. Nung nakarating na kami rito sa may pagbabiyahehan dapat namin, nagpark po kami doon sa may gilid, sa karsada, sa may malapit sa Binubo. Sa antok namin, sir, kasi magdamag kami sa sa pier, sa antok namin, na, nakatulog na kami. Siguro, sir, sa sobrang antok namin, di namin napansin yung tangke namin, dinidistrong ka na, kasi nakasarado po bintana namin, sinipti din namin yung mga gamit namin.
May tanong ako. Anong oras kayo dumating ng pier?
Nang madal... Sir, maaga pa po, mga eight, ganyan po.
eight ng umaga? Gabi.
Nang gabi.
O tapos, nung makalis kayo ng pier, mga anong oras na?
Opo. Mga ano na po siguro, mga two.
Ah, alas
Nakarating, nakarating po kami dito sa may Santa Maria, quarter to four na. Nang madaling araw po, opo.
madaling araw. Oo. Naka-aircon ba yung truck?
Opo.
Natulog kayo, naka-aircon. Tama?
Opo.
Mga anong oras kayo nagising?
Mga ano na po yun, sir, mga magsi-six na kasi ginising na kami nung kasamahan namin. Sasalang na daw, kami na susunod. Yun na po yun, nung pagising niya sa akin, sinabi na sa akin yung tangke ko daw po, wala na, na-distrong ka na.
Anong ginawa mo?
Yun po, nag, ano po ko, nagtawag po ko dun sa nine one one, sinasabi. Nanghingi po ako ng ano, police assistant ba.
O, dumating ang pulis.
O dumating po.
Mga anong oras dumating yung pulis?
Pagtawag ko lang po, maya-maya po, andyan na, mga ten minutes po siguro.
Ah, o, sige. So, mga alas sais yun, nagresponde ang pulis.
Opo. Opo.
Ngayon ay anong oras na ng gabi? Alas siyete.
Opo. Gusto nilang lumabas yung imbestiga nila po, kami po daw yung dumali.
Ano daw ang basihan nila?
Eh yun lang po yung di kami nagkatugma ng sagot nung helper ko.
Anong sabi ng helper mo?
Kasi po, ang, ang sabi ko doon, nakapadla kasi, sa kanya naman hindi. Yun lang po ang basihan nila. Kaya po siguro kinuha yung mga cellphone namin kanina.
Anong, oh, nung makuha yung cellphone ninyo,
Pumunta po doon sa truck, sa truck namin, sa location, yung mga pulis. Iniwan po ako dito sa presinto.
hmm,
Yun na po, pagbalik niya, tinawagan niya na daw amo ko.
ano yung sinasabi ng staff ko na ang sabi mo raw aminin mo na lang?
Sinasabi dito sa akin sa pulis na aminin ko na lang daw po kundi makukulong ako. Tapos po, pipirma daw ko, babayaran ko yun.
Pumirma ka na, hindi pa?
Hindi pa po. Kaya nga po tumawag muna ako sa inyo.
Nandiyan ka sa police station?
Opo, andito po ako. Lumabas muna po ako saglit.
O, sige. Santa Maria Police Station yan.
Opo.
Huwag ka munang peperma, ha?
Opo, sige po.
Diyan ka lang muna.
O- Okay po, sige po. Salamat po.
Okay, okay.
Yes, sir. Magandang gabi po.
Hepe, good evening. Colonel BOSITA.
Yes, sir.
Public service recorded ito, ha?
Opo, sir. Opo.
Hepe, meron tumawag dito na truck driver. Allegedly, yung driver galing pier.
Yes, sir.
And uh, dumating sa area mo, madaling araw, dala ng pagod at antok, tumulog sila intentionally sa truck.
Yes, sir. Yes, sir. Opo.
Okay. Around six o'clock in the morning, do sa sinasabing area, ginising sila ng kasamahan sa hanap buhay at sinasabing sila na yung uh, pipick up. Nung mapansin ni driver, bukas na yung tangke ng diesel ng truck. So immediately, tumawag siya sa nine one one.
Opo.
Mabilis naman nagresponde ang tao mo.
Yes, sir. Yes, sir.
Okay. Pumunta sila sa police station, inimbestigahan, and uh, according to him, nag-conflict yung statement nila nung helper. Ang sabi niya, nakapadlock.
Sir.
Ang sabi ni helper, wala. Because of that conflict, kinuha daw, daw ha, daw, ng pulis mo ang cellphone ng helper and driver.
Yes, sir. Yes, sir.
Yes, and eventually, tumawag sila yung pulis mo sa sa operator. Kaya tumawag yung driver sa amin from six o'clock in the morning, ngayon ay six o'clock in the evening na. Ang gusto ng investigator mo, aminin na lamang niya na siya ang responsable doon sa pagkawala ng diesel at babayaran na lang yung diesel. Dahil kung hindi daw, makukulong siya. Kaya ako'y tumawag sa iyo, Hepe, with all due respect, kindly check naman ano ang basihan ng investigator mo, bakit niya sinasabing aminin na lang para hindi makukulong.
Ah, actually, sir, ah, nag-park sila sa isang area na pwede naman sila, sir, mag-park dun sa kukunan nila, sir, ng item.
Okay.
Ngayon, sir, i-check lang, sir, yung C C T V kung meron talagang ah, lumapit, sir, sa kanila na talagang kinuha, sir, yung sinasabi niya, sir, na nawawala.
Oo. Doon sa punto na bakit doon sila nagpwesto, siguro wag muna tayong mag-speculate doon. Ang gusto kong malaman, Hepe, with all due respect, ano ang basis ng investigator mo para sabihin, aminin mo na lang at bayaran mo yung diesel para hindi ka na makulong?
Yes, sir.
Ano ang basis? Yun lang ang gusto nating malaman.
Yes, sir. Tatanungin ko lang muna, sir, yung investigator, sir, natin.
Oo, wag.
Ah, mag-feedback ako sa inyo, sir. Opo.
Maraming salamat, Hepe.
Yes, sir. Yes, sir. Opo.
Okay, hintayin ko yung feedback mo.
Hello po, sir. Good evening po.
Anong findings mo?
Actually, sir, merong inconsistency po dun sa statement po ng driver saka ng pahinante, sir. Binabanggit sir ng pahinante, yung nga, sir, tama po kayo, nakatulog daw po sila, nakasarado yung mga bintana at nakabukas yung aircon po niya ng truck po.
Okay. Okay.
Pero kausap po namin, sir, yung may-ari ngayon dito na sira daw, sir, yung aircon, wala daw aircon, sir, yung mga truck nila. Tapos, sir, yung pahinante naman, sir, sabi, pinadlock nila, sir, yung sa tangke, tapos yung driver, sir, hindi malaman, sir, kung may padlock o wala.
Sabi ni driver, natulog sila ng aircon.
Opo.
Tama?
Yes, sir. Yes, sir.
Sabi naman ng operator, walang aircon.
Wala, sir, kasi kasama nila, sir, yung mekaniko ngayon dito, sir, eh.
Diba,
Opo.
di magkaiba ano ang statement.
Opo.
Loudspeaker mo nga para alam nung may-ari na nag-uusap tayo na hindi naman tayo bias.
Sige po. Sir, dito po tayo.
May itatanong lang ako, Hepe, doon sa mekaniko. Mayroon bang aircon ang truck o wala?
Wala, sir. Inspect po namin kasama yung may-ari.
Okay.
Tinuro ko din naman na hindi nagpa-function talaga.
Driver, makinig ka.
Opo.
Ang sabi mo kanina, nung nag-uusap tayo, dala ng pagod, nakatulog kayo sa truck.
Opo.
At sinabi mo, naka-aircon ang inyong truck, sarado ang bintana.
Opo.
Totoo o hindi?
Opo. Totoo po yun, sir.
Bakit sinasabi nung mekaniko na sira ang aircon?
Tinanggal ko lang po yun, sir.
Bakit?
Yun nga po, kasi binabawalan kami ng amo namin mag-aircon.
Dahil bawal kayong mag-aircon, tinanggal mo ang aircon.
Opo, tinanggal ko po.
Paano mo natanggal? Alin ang tinanggal mo?
Yung po sa ano, compressor.
Yung kuryente niya.
Oo po.
Kapatid Helper, si Colonel BOSITA ito.
No, sir? Opo, opo.
Kilala mo ako, hindi?
Kilala ko po.
Diretsuhan tayo. Ayaw ko na magsisinungaling ka sa akin.
Sige po, sige po.
Kasi nag-iimbestiga ang pulis at uh, siyempre tumawag sa akin yung driver. Ang gusto ko lang malaman yung buong katotohanan. Malinaw sa'yo.
Sige po.
Nakatulog kayo ng driver sa loob ng truck o hindi?
Makatulog po.
May aircon kayong ginamit o wala?
Meron po.
Chief of Police, ang nakikita ko dyan, ang kasalanan ni driver, nilabag niya ang polisiya na bawal silang gumamit ng aircon pero nag-aircon sila.
Yes, sir.
Kaya sa takot niya, nung mag-iimbestiga na, inalis niya yung linya para ma-deactivate ang aircon. Hindi basehan ng ating investigator na may kinalaman si driver doon sa pagkawala ng diesel ng minamaneho niyang truck. Pangalawa, kung tayo ang driver at talagang tayo ay responsable sa pagnanakaw, bakit tatawag pa tayo ng pulis para mag-imbestiga? Eh, mapapalubog tayo. Pangatlo, bakit kailangan tatawag pa ang driver sa opisina ko? With respect to your office, may kasalanan siya pero hindi siya sangkot sa pagnanakaw ng diesel.
Yes, sir.
Ang kailangan ma-find out ninyo, sino ang nagnakaw ng diesel.
Sige, sir. Sige, sir.
Please, huwag nating ipitin yung kawaawang driver.
Actually, sir, wala namang binabanggit yung police natin na aminin niya, sir. Eh.
Brother, nabanggit ko na sa'yo, napakatalino naman ng driver para mag-invento, lulukuhin pa si Colonel BOSITA. Huwag tayong bias, hepe. Dati akong pulis.
Sige, sir. I-ayusin namin, sir.
Oo, ayusin nyo, please.
Sige po, sir.
Pakinig ng operator yung ating pag-uusap.
Opo, sir. Naka-loudspeaker po kayo, sir.
Mister Operator, kapatid, ako, wala akong pinapanigan. Ang gusto ko lang, mapalabas ang katotohanan.
Yes, sir. Uh, naririnig ko po.
Oo, ang kasalanan ng driver mo, lumabag siya sa iyong polisiya. Pero hindi siya sangkot sa pagnanakaw ng diesel dahil malinaw, umamin ng helper, nag-aircon sila. At sinasabi ng driver mo na tinanggal niya, dineactivate niya yung aircon dahil nga may polisiya ka.
Kaya ako sila tinanggalan ng aircon ng una pa lang. Ang problema niya sa akin, yan ang ginagawa kasi kaya ako tinanggal, pinatanggal sa mekaniko. Binalik pala nila nang wala akong alam.
Boss din ako eh. Dumaan din ako sa hirap. Ito naman, opinion ko lang, ano, hindi ko sinasabing mas magaling ako sa'yo.
Yes, sir.
Kawaawa yung driver natin. Pagod, puyat. Pag inantok, kailangan matulog. Pag ang driver mo, hinayaan mong matulog, bukas ang bintana, may mga kriminal naman talaga, pwedeng ikamatay ng driver at ng helper mo.
Wala namang problema sa pagtulog. Kung puyat, pwedeng tumabi at umidlip. Kung hindi na kaya, huwag pilitin kasi baka madisgrasya pa. Siyempre, i- siyempre siya pinapaalalahanan ko rin yung mga yan doon sa safe place kayo pumarada kung saan kayo iidlip or matutulog.
Ay kung yung bahay mo nga, may bakuran ka, hindi ka pwedeng matulog na bukas ang pinto. Baka ikamatay mo. Ay yung pang nasa pampublikong lugar. Hindi ko ikaw dinidiktahan, nagbibigay lang ako ng opinion, kapatid. May truck din ako. Hindi ko pinagbabawal sa driver ko yung matulog na naka-aircon. Ang akin, opinion lang, hindi ko sinasabing tama ako.
Opo, sir.
Kaya tayong mga boss, dapat may malawak na pag-iisip at isipin natin, papaano kaya kung ako ang driver? Ano kaya ang mabuti para sa akin? Yun ang nalilimutan ng ibang mga boss eh. O kita mo, naglihim sa'yo. Pero pasensya, Mister Operator, ano, hindi naman kita kilala. Ang driver mo, hindi ko rin kilala. Pero sa sitwasyong ito, eh, ako'y naniniwala na yung driver, hindi yan sangkot sa pagnanakaw ng diesel. Lumabag lang siya sa iyong palisiya. Mister Operator, napakahalaga ang ating buhay, lalo yung driver mo. Pag yan may pamilya, pag namatayan, buong pamilya niya, parang namatay na rin ang buhay at kinabukasan, lalo na yung mga anak niya. Kaya paumanhin, kung magkaiba tayo ng opinion at pananaw, hindi naman ako pwedeng magdikta sa'yo. Pero kung talagang ipipilit mo na ang polisiya mo walang aircon, kung sila ay matutulog, bukas ang bintana, kesa naman malagay sa peligro ang buhay ng driver mo, tanggalin mo na lamang ang driver mo. At uh, pakisabi sa driver mo, makipag-ugnayan sa akin at ihahanap ko siya ng trabaho.
Okay, sir. Noted po.
Public service ito, hindi ako nakikialam sa pulis pag tama ang trabaho.
Yes, sir.
With all due respect, iminumungkahi ko, i-release ninyo ang driver immediately.
Yes, sir. Yes, sir. Opo.
Okay?
At magkausap naman sila, sir, mag-amo, sir. Wala naman, sir, kaso, sir, sa kanya.
Okay, sige. Maraming salamat.
Opo, sir. Opo.
Ka nang mangamba, di ka nag-iisa. Basta't nasa tama, may kakampi ka. Nandiyan si Colonel Bosita. Nandiyan si Colonel Bosita. Huwag ka nang mangamba, di ka nag-iisa. Basta't nasa tama, may kakampi ka. Nandiyan si Colonel Bosita. Nandiyan si Colonel Bosita.